Naku guys, napakasamang balita tungkol kay PBBM. Bumagsak, guys. Totoo guys, bumagsak ang trust rating. <laughs> Kumusta yung trust rating? Naku guys, mukhang mahina ang engagement, guys. Namumula ang dashboard, <laughs> guys. Baliktad, guys. Ang kay Sara Duterte tuloy, guys. Ang lakas ng engagement ni Sara, guys. Nagkukulay green. Kaya ano maitutulong nyo dito, mga BBM loyalist at mga BBM vlogger? Kaya ba ninyong isalba ito? Ha? Nagtatanong lang. Di ba masyado kayong mga assuming? <laughs> Ha? Sa paninira ninyo? Ha? Sa mga Duterte? At lalo na sa peaceful rally. <laughs> Kumusta na? Mukhang sumadsad, guys. Wala na, guys. Baka sa sunod, guys, magiging zero na, guys. <laughs> Yun lang, guys. Nagkalat kasi ngayon, guys, mga balita sa mga social media at sa mga television network ang mga balita nga talagang bumagsak, guys. At bukod sa bumagsak, guys, hindi pa kontento, sumadsad, guys. <laughs> Ano kayang masasabi dito sa mga vlogger ni BBM, ano? Ha? Bye-bye. <laughs>